Bata rito kasi tinawag bangka nila ko. So, ano yung sabi? Ano yan?
Tugboat.
Ha?
Tugboat.
Magkabangkaan? Ano mga huli nyo?
Isda.
Lupit ng bangka nila ko. So. <laughs>
Ngayon lagaan ng ano ba na nabubulok.
Saan kayo galing yan? Ilan kayo sumakay dyan?
Pwede po tatlo.
Tatlo. Galing kayo sa may ano? Galing kayo sa may dagat. Ah. Ito. May paid. Ito yung tinatawag na ano, punaw sa Bisaya. Kanila naman paid, eh, no?
Paid.
Paid. Yan. Yan, ginaganyan lang nila. Oh. Dala sila ng ano, parang kinakalmot-kalmot lang. Yan. Yan. Pagsawa ka na sa buhay mo, pwede mo ito ipukpok sa mukha mo eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke.
Ratatata, ay kamuneng.
Ibibenta yan. Pabilihin ko nino.
Pulutan lang.
Ha?
Pulutan.
Ako magpupulutan yan.
Papakuluan na lang.
Ano, kuya?
Yan, oh, sarap oh.
Uy!
Yan. Yan ang 60. Portalaba. Kala ko yung benta yun. Ah, ganyan pala yun. Anong gusto niyo? Oh, parehas tayo. Sabay-sabay tayo mag-vlog. Ah, para wala. Kilala niyo ba ako? O sige, kikis kayo sa akin, bawat isa piso. Sige, pila kayo. Oh, bawat isa piso.
Magsipila kayo!
Sa lips ha, sa lips. Ito po, tabing dagat mga bata. Ngayon ang laro dito is pahabaan ng gamit gaya ng tsinilas. Pagdugtong-dugtongin nila, bawat dito kabila, kung sino ang pinakamahabang gamit na may dugtong dito, halimbawa dito manalo tag 20-20, ito mas kabila 10-10. Katuwaan lang ito, coach, papagod vibes para sa mga bata. O sige, dito ang una. <laughs> Dito ka una. Uy, titingin ka sa game. Titingin ka dito. Sige. Saan ang una? 1, 2, 3, go!
Dili! Uy, hindi ka.
O, next! Saan sila pupunta?
Next! Let's go!
Dito kami kayo dito. Sa camera, bawal na malapit.
Uy, si Kalingling, nakaisip 50 kanina, no? Ling, no?
Tangina eh, laban pa eh. Tangina
O, ayusin mo, yan.
Pinambili mo ng marijuana yun, no?
Ilalapit kayo, ayusin nyo. Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo para pahabaan yan. Yan. Cut-cut lang, cut-cut mo lang.
Tigas, ano eh? Ano mo talaga? Tapa ba?
Next.
Karera muna tayo. Ayun na, nakikita ko yan. Yan, pumunta ka na sa likod.
Yan. Oh, may nagpadugtong pa rin. Ito yung haba ng tsinilas nila.
Naman! Oy, tayo naman, tayo naman. Go! Puno na, pumila kayo dito.
Yan.
Yan.
Ayusin nyo, ayusin nyo. Bakit dire-diretso pahabaan yan? Matalo kayo. May dugtong, hindi na dugtong umayos, oh.
Talo tayo.
Yan.
Nanay!
Sige. Sige, ayusin nyo. Yan, yung pa sa dulo, oh.
Ayusin mo naman ang tan!
Ayusin mo, nakadugtong-dugtong na, oh.
Ayusin nyo!
Ayusin nyo, ah, matalo kayo dyan.
Usog mo yan.
Sige, usog, sige, usog pa.
Yan ba yan? Ay, batan! Yan yung orange! Tayo. Ito. Ayusin mo, Junior! Ay! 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 Putang ina na yun!
Sige, basta ayusin mo, no? Ayusin mo isa. Atras mo.
Talo! Pantay, pantay.
Okay, sino nanalo?
Ayan nyo.
Tubo na kayo dyan.
Pan, Gaway.
Hey!
Group 2. The winner is Group 1.
Hello, group 1. Harap ka sa camera, harap ka sa camera. Bawal iyak ha. Kaway, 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 kaway. Wala na tayo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Pangalan? Pangalan? Junior, Junior pala, Junior. Oh, sa Junior. Oh, alis na. Kunin mo chilas mo, saan chilas mo, Junior? Kaso di pala sa uno.
Ano kami
Dapat ano sa point para ano, maganda yan, oh. Oh.
Si Maria, eh ano naman yan eh?
Siya? Si Titan. Oh, sige, sa Titan. O, 20 Titan. Sige, doon na. Yung tapos na nabigyan dito, ha? Saan ba yung nabigyan?
Ayun nga, ito. Anton.
Doon. Si Canton daw pangalan niyo. Ito sa Canton.
Aces Espinosa.
Ito yung pangalan nito.
Aces Espinosa po.
Ha?
Aces.
Ay, si Espinosa. Ano pala ito ni Isberhel eh. O, sa'yo, si Espinosa, 20. Next. Sila. Pangalan mo?
Diyan kayo Bulate.
Ha?
Diyan kayo Bulate.
Giancarlo Bulate daw, pangalan niya. Ay ba? Sorry. <laughs>
Diyan kayo Bulate!
Oh, Giancarlo Arbolate nga daw. Ito. Giancarlo Albulario. Ay, sorry. Joke lang. Next. Pangalan mo? Ha? Oh, third. Third. Itong kasunod, fourth. Ito si third. Tapos may fourth. Diyan sila, diyan.
Uno.
Ikaw.
Uno.
Uno? <laughs> Si Ono pangalan ni number Toto. Ono, doon ka. Yung winner dito sa kabila, sama sila. Sama sila inipon.
Next, pangalan mo? Nico? Ito si Nico Bawa. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang, parang ito yung ano, first player natin. Sikan.
Usog tayo doon. Usog. Dito.
10 lang ito, di ba?
Sino kayo?
Eh, dalawa, susunod natin. Pangalan mo? Ha? Ah, si Jima daw ito. Ikaw. Ha?
Nathan.
Ah, si Nathan na. Dalawa kay Nathan. Tag-10 kay Nathan, ha? Sino maghawak ng pera? Oh, sige, ikaw Nathan. Bigyan mo sa Nathan, ha? Ito. Ito. Oh, ito. Dalawa kayo dyan. Tag-10 kayo, ha? Yan. Sa'yo, pangalan mo? Ha? Jandy, ikaw?
Natoy.
Ha? Ba't ka tumatawa? Tumatawa? <laughs> Oh, dalawa kayo ito. Tag-10, ha? Kasi gilid, kasi gilid. Pang good vibes lang ito. Pangalan mo?
Lawrence.
Ha?
Lawrence.
Si Lawrence. Ikaw naman.
Natoy.
Ha? Si Lito. Dalawa kayo si Lito, ha? Lawrence, ha? Dito kayo, oh. Dito kayo, dito kayo. Dapat matuwa ako. Dapat may interview ko kung sinong pinakamagaling magjo-joke-joke, may bonus. Pangalan mo?
Andy po.
Ande? Ito si Andy daw, ikaw.
Lance po.
Kala ko si Andy po eh.
Sila.
Oh, ito, tag-10 kayo. Wala na.
Ay, talaga.
Ano sasabihin niya? Oh, siya lang sabihin niya. Dito kayo, huwag kami tatakbo. Ha?
Bawal bata, marunong magbaril.
Ano? Bakit?
Bawal bata do. Bawal bata.
Ba't kinakalabit niyo ako?
Di pa yung kasali. Di yung kasali ah.
Oo. Ano bang gusto mo? Mabigat, magaan? Mabigat, magaan. Anong gusto mo?
Mabigat.
Mar, dito ka, Mar.
Dito, mabigat, magaan. Lakasan mo.
Sabi mo yan ah, mo lang.
Magaan. Sa'yo, mabigat, magaan.
Magan.
Magaan. Ay, marunong.
Oh, di ba? Sabi ko sa inyo magaan eh. Real.
O, di ba? O, palakpak naman kayo. Ano sabihin niya?
Sabi mo.
Sa mga niya dito. So yan, Koys, dito nagtapos ang aking palaro ng mga bata. Pag good vibes ng Koys, dito tayo ngayon sa Lamao Limay, dito sa Bataan. Thank you.
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.